Nagsimba nga kami sa Quiapo Church at pagtapos namin magsimba ay hindi namin pinalampas ang matikman ang famous dragon fruit juice dito at ang grilled cheeseburger. So nakabili nga kami ng dragon fruit juice, halagang 70 pesos lang, meron ka ng ganito kalaking dragon fruit juice. So sobrang lasa gar, ang tamis. Siyempre hindi tayo papahuli, siyempre titikman din natin kung gaano kakasarap yung dragon fruit juice na pinipilahan dito. Kahit napakahaba ang pila, sulit naman. Patuloy nga pala niya itong grilled cheeseburger. So, umorder nga tayo ng cheeseburger at double cheeseburger sa halagang 59 at 109 lang. Meron ka ng grilled overload cheeseburger. Sobrang sarap din ito ba natikman namin pagtapos. At ang kapal nga ng patty niya, solid yung patty niya. Talagang beef to beef and yung cheese, sobrang lasa talaga. So ito nga pala yung itsura niya, mga gar. Kompleto siya sa gulay. So, kain gar.